Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Enero 22, 2025, sa Miyerkules na ito, Enero 22. Hayaan mong ang banayad na daloy ng iyong buhay ay magpaalala sa iyo ng likas mong kakayahang mag-alaga ng mga mahal mo sa buhay. Katulad ng tubig na nagbibigay buhay, ang iyong mapag-arugang kalikasan ay nagdadala ng ginhawa at katiwasayan sa mga nasa paligid mo. Tanggapin ang tema ng pasensya ngayong araw, hayaan mo itong magsilbing gabay sa iyong mga iniisip at kilos habang sinusundan mo ang ritmo ng iyong araw. Tandaan na sa bawat kilos na may pasensya, nagbubukas ka ng mas malawak na espasyo para sa pag-unawa at pagmamahal. Habang ang buwan ay nasa Scorpio, ang lalim ng iyong intuisyon ay nagiging mas malinaw at mas malalim, tinatawag ka nitong maglakbay sa iyong kalooban upang matuklasan ang mga aspeto ng iyong sarili na maaaring matagal nang nakatago. Ang enerhiya ng ika-negatibo 23 lunar day ay nagbibigay ng di mapigilang pagnanais na tuklasin ang mga bagay na nagpapasigla sa iyong espiritu. Bigyang pansin ang mga damdaming lumilitaw, ang mga ito ay maaaring magbigay liwanag sa mga katotohanang matagal mo nang hindi napapansin. Sa gitna ng mga makapangyarihang pagbabago at enerhiya, bigyan mo rin ng oras ang iyong tahanan, ang sagradong espasyo kung saan lumalago ang iyong espiritu. Ang mga simpleng gawain tulad ng pag-aayos ng isang sulok o pag-aalaga ng halaman ay hindi lamang para sa kaayusan, kundi nagdudulot din ng balanse sa iyong kalooban. Ang pagkalinga sa iyong paligid ay sumasalamin sa kalagayan ng iyong puso. Habang pinapabuti mo ang paligid mo, pinapabuti mo rin ang sarili mo. Mahalaga rin na maglaan ng oras para magmuni-muni. Ano ang mga bagay na nagpapakilig sa iyong puso? Ano ang mga nakapagpapagaan ng iyong loob? Sa araw na ito, tanggapin ang tawag ng introspeksyon, isang pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Habang nagre-reflect ka, maaaring mapansin mong ang iyong malasakit at pasensya ay hindi lamang nagbibigay ng liwanag sa iba kundi nagiging daan din upang maibalik ang kapayapaan sa iyong sariling puso. Ngayong araw, ipaalala mo sa iyong sarili ang halaga ng iyong papel sa buhay ng mga mahal mo.
Ikaw ang nagbibigay init at liwanag sa mga nakapaligid sa iyo. Sa patuloy mong pagyakap sa pasensya at introspeksyon, makakahanap ka ng kalinawan sa mga aspeto ng buhay na dati malabo. Pagkatapos ng araw na ito, tiyak na mararamdaman mong mas puno ng pag-asa at inspirasyon ang iyong diwa. Hayaan mong ang araw na ito ay magdulot ng pagpapayaman sa iyong kaluluwa, isang pagkakataon upang mas pahalagahan ang bawat kilos at damdaming nagbibigay kulay sa iyong paglalakbay. Sa bawat hakbang na may pagmumuni-muni at pasensya, natutuklasan mo ang tunay na lalim ng iyong kakayahang magmahal at magbigay buhay, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.